Ay, di.
Yan, nasa bus na kami. Pupunta kami ng... Ha? Ay, jeep pala! Joke, joke, joke! Ito, bayad. Nag-jeep kami kasi walang bus.
Ay, may bumaba ko kayo dito. May dadaan jeep na parada. May nakaparada pala daw.
It's a prank!
Diyan, diyan. Maghintay kayo dyan. Dito.
Kami pa, magantay pa kami.
Oo.
It's a prank!
May dadaan po dyan. May dadaan.
Ma, bababa na tayo.
Dito, dito, dito.
O, baba na kayo. Nag-prank na pala si Kuya. Babay na. Maghantay ulit kami ng bus.
Hintayin nyo dyan.
Ay, nako!
Pumayag na sumakay tayo.
Oo nga. Sabi namin, wala yan, oo.
Ma, lahat ng mga nangyayari may dahilan. Alam ko na kung bakit kasi dadaan yung bus.
Ba't pa nagdala-dala pa?
Wait lang.
Doon na lang dapat tayo kasi
Dito, dito, dito. Pasok dito mga ano. Tara na dito. Sumakay na kami ng bus, ng jeep. Tapos binaba ulit kami. So magji-jeep ulit kami. Lasing. Huwag nyo na, lasing yan, lasing. So yan, hindi ko po alam. Baka, ma, mas maganda nga dito lang. Bakit? Pag may dumaan bus, isa lang. Dito lang din ang daan. Opo, pag may dumaan bus, di ba dito dadaan ang bus?
yeah, kaya maghihintay pa tayo 30 minutes dun sa
Hindi. Saan? So, sakay na po kami. Wait lang, wait lang. Baka tayo masagasaan. Wait lang po, wait lang, wait. Bili, bili, tara, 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 tara. <laughs> Sakto-sakto yun. Dito kayo, Mami Ski.
Kuya, magkano po sa Luntad? 25 Luntad.
5. Ah, si Ron Ron po.
Ano, kami
Yan tayo, saan tayo?
9 tayo, 9.
Tatabi mo
Katabi mo si Ron Ron.
Okay, okay.
Ano sabi sa ate, Bebe? Ito po yung bayad.
225.
Bayad. Ayan, sumakay kami ng jeep. Tapos binaba ulit kami ni Kuya kasi hindi yata yun yung biyahe niya sa pupuntahan namin. So sumakay ulit kami, pero ito totoo na talaga to. Kasama ko si Mama, mga pamangkin ko, tsaka andun yung isa, nasa, ayan o, sila. So papunta kami sa farm. So bye-bye na. Nahiya na ako mag-bye. Bye-bye! <laughs> Dito na kami. Yan, naglalakad na kami. Kabababa lang namin ng jeep. Hindi ko na na-video kasi ano, tumawid kami, ang daming sasakyan. Yan. So kami lahat.
Sabi ko sa kanila, run for your life! Behave muna tayo ngayon, behave. Kasi kasama natin si Mama. Baka mapagalitan tayo pag makulit tayo. Nandito si bebe ko. Ako yung buhok ko, ganito. Alam mo, tinali ko to. Kasi mas malamig pag nakatali. So, ayan. Ba't ang taba ng braso ko? Charot lang. Umuulan-ulan ngayon. Hindi ko alam kung bakit, siguro sabi nila may bagyo. So, nag-jeep kami lahat. <laughs> Ang saya-saya. Tumatakbo kami kanina. Ang sayang tumakbo. Ito yung meme. Meh! Meh! Habulin din natin yun. At sino ang katabi ko? Ayun pala ang Kuya 30 ko. Yan. Mahal na mahal ko yan si Kuya 30. Tsaka si bebe ko, love ko. Lahat ng pamangkin ko. Andito na tayo, guys. Yan na. May naririnig na ako nagchuchuk-chuk-chuk. Babay na. Andito na tayo. Yan na tayo. Tcharan! Ito kay Hazelyn. Ito kay Hazelyn. Sir, tawag. Kamalakal kay Hazelyn. Dali po. Andito na tayo.
Pero na lang kaya ito
Ano? O, sige, pero.
Pwede, pwede. Baka hindi na kailangan.
Tao po. Wala bang tao? Wala bang aso? Hala. Walang tao yata. Hala. Hala, walang tao. Saan tayo punta?
Walang tao.
Nandito sila, maririnig ko. Diba may swimming pool? Dito na kami sa farm. Tao po.
Tao po.
Baka dito sila.
Ano mga doon sa...
Tingnan ko, tabi po. Wala bang... Wait lang, ma. Saan ko? Huwag mo katutukain. Ma, dito sila, ma. Hello po. Ano, may aso. Chuchu, huwag mong kagatin. Hello po. Hello po.
Hindi naman ba
Tita Josie po.
Nasa kabila, doon kabila, doon.
Ay, sa kabila po.
Hindi, doon natin sa kabila.
Sa kabila pong kwano. Ma, nandyan daw. Tita Cora! Opo.
Ay, kanina sinasabi mo sa basta ka.
Oo ah. Oo, tapos dumating kami.
Ay, Lolo, huwag mong kakagatin.
Tama sa kaya. Ba't parang pag-aalis kami dito? Tapos sabi, yun talaga kaya sabi ko, alis ako dalawa.
Diyan na kami. Yun ang mami ko.
Kasama niyo ba sabi, kayo pala yun.
<laughs> Hello po, mami.
Sabi niya,
Sexy.
Aba.
Ganito rin ako ka-sexy dati.
<laughs> Kamusta po? Kasama po namin si na Bebe.
alang aking ano eh, baby ko yan eh, baby ko ito eh.
God bless. God bless.
Ay, baby ko eh.
Ba, magkamukha nga, oh.
Kailan na ulit natin dalawa?
Bless po, di ba po?
Hi, happy birthday!
Bless muna tayo kay Tita Cora.
Doon sa ano, sa Save mo, patabi save mo na. Ay, wala. Ang tagal kami.
Kaya naghanap kami ng
Ano ang sinakyan niya? Wala kami makita.
Jeep po. Ang tagal po namin. Kumain ko ba?
Kakaalis lang namin.
Hello, Cherry.
Pataw pa kami. Ha? Pataw pa kami.
So yan, babay na. Magbababay na ako. Bye. Oh, ano na? Anong nangyayari sa ating mundo?
Plastic ba?
<laughs>
Plastic natin yan mamaya.
Lagot ka, nasa vlog to, nasa YouTube to. Ang title nito, si Mang Te-take Out. <laughs> Si Mang Te-take Out. Ano sabi mo, Ondoy? Sabi mo, may sinasabi ka?
Plastic natin yan.
Bag? <laughs> Opo. Hello, Hazelyn! The birthday celebrant, Hazelyn! Ron Ron.
Rambutan.
Jomel. 30. Ate Bebe. Janelle. Dwayne, and Wesley. Siyempre ako.
Full time.
Hmm?
Full time.
Picture, video. Sa sobrang busog, nakatulog. Nakatulog na. <laughs> Tulog na.
Yan ang tato
Makikita din.
Oo, sila.
Mata mo ang kamay ng apo mo.
Ay, pangit ka.
Si Andoyo, biglang ganun eh.
Mahulog ka dyan.
Mahulog ka yan mo.
Kapit ka, nahulog ka na.
Papost-post ka pa. <laughs> Papo.
Nakapagpapicture ka, nahulog ka.